Okay guys, shout out sa SMRC, SMRC at Gumaca Bypass Road. Pakita ko lang sa inyo yung ganda ng Gumaca Bypass. Ito. Kung ayaw nyong dumaan sa town proper ng Gumaca, dito tayo dumaan para iwas traffic. At minsan kasi sa town proper, hindi din nawawala yung mga, syempre, traffic talaga dyan. Town proper yan eh. Lahat naman dito nagkakaroon na ng bypass road sa Quezon, Quezon Province. So ito, shout out sa mga SMRC na nandito ngayon sa bypass road ng Gumaca. Ating namnamin ang kagandahan ng Gumaca. Ito, shout out sa mag-asawang nasa unahan ko, kay Paring Joel at kay Grace. At ito naman, woo, kay Ma'am Greg at si FPJ Fernando. Wow, napakaganda talaga rito, diba? Pero ingat din kayo dito kasi yung kalsada dito matarik. Biglang mayroon dito bigla na, ayan, katulad nito, biglang liko, oh, yan. Matarik to guys. Ayan oh, napakatarik nito, oh. Ayan oh, di ba? Kaya ingat pa rin. Ayun, ganda oh, di ba? Ganda, ganda ng view. Okay. Hintayin natin sila para magkaroon sila ng video. Ayan. O, di ba? Kaya kailangan dahan-dahan lang dito dahil napakatarik. Ayan o. Ayan, o. Minsan, ganyan talaga ang buhay. Para nagra-ride-ride lang. Woo! Shout out sa mga construction worker katulad namin na nagpapaganda ng kalsada. O, di ba? Huwag natin silang ini-small kasi ang construction worker, sila ang nagpapaganda ng kalsada o ng kung ano man na nakikita natin dito sa mundong ibabaw. Oh, napakalawak at napakaluwag ng kalsada. Uphill and downhill. Bundok ito na Binuldozer, oh. Unang daan ko dito, buti hindi ko inabutan na hindi pa tapos, may mga reblocking lang. Maputik dito dati, sobra. Pero ayun, mga reblocking pa dati ko na anuhan. Pero ngayon tingnan mo, napakaganda na. Bilis din ang trabaho, oh. Wow. Oh. Oh, di ba? Ganda, oh. Napakaganda, guys. Oh, shout out sa lahat ng aking mga subscriber. At dadalhin ko kayo sa iba't ibang lugar dito sa ating Pilipinas. Kung hindi pa kayo nakarating dito, at least nakikita nyo dito sa aking video na ito pala yung kagandahan ng Gumaca. Gumaca Bypass. Ang gaganda ng mga kalsada. Ibibideo natin guys lahat ng magagandang lugar na ating napupuntahan. At i-shout out naman sa lahat ng mga FB followers natin dyan. Shout out sa inyo lahat at maraming maraming salamat sa inyong suporta. Oh, lakas ng hangin. Lakas ng hangin guys. Nadadala tayo. 'Di ba? Ang ganda oh. Ito pag napaluwag pa to, ito wa-widening pa yata to eh. Ayan. Pag na-widening pa yan, di mas lalo maganda guys. Sa lahat ng ating mga followers sa Facebook, oh, at yung mga hindi pa nakapag-follow, follow nyo naman mga koys, mga kauragon. Ayan. At syempre, huwag natin kalimutan na i-like kung nagustuhan nyo ang video na to. At i-share mo na rin. <laughs> Oh, diba? Okay. Diba? Ayun, taas. Kalsada yun. O, di ba napakataas pa ng akyatin ko, o di ba? O kung makikita mo itong bundok na to, paakyat pa tayo diyan. O, di ba? Ito naman, o pababa, oh. Yun, o di ba? Akyat niya, oh. Ang daldal ko. <laughs> Bahala na kayo, basta madaldal ako. <laughs> Sorry na, sorry na kaagad. Oh, ayan, oh.
Sa mga dadaan dito sa gabi ay napakadilim. Mas mabuti dadaan dito talaga sa umaga. Kung sa gabi ka dadaan dito guys, kailangan marami kayong kasama. Hindi natin alam yung mga pangyayari, di ba? Ayan oh. May mga reblocking pa sa ngayon, pero buo na. Na anuhan na siya. Na semento na kahit mayroong reblocking. Oh. Mayroon pa. Shout out sa inyo lahat, oh. Shout out sa mga construction worker. <laughs> Ayan. Sila nagpapaganda ng ating dinadaanan, guys. Yun. Kaya saludo tayo doon sa kanila mga ginagawa, no. Katulad ko rin yan. Isa rin akong construction worker, guys. Kaya alam ko kung ano yung hirap, pagod sa isang construction, no? Kaya alam ko yan guys, lahat ng mahirap niyan sa construction. Alam ko yan kasi isa rin akong construction boy. Kaya shout out sa inyo lahat. Mag-ingat kayo lagi. Pagdating dito sa ibabaw, mayroon tayo ditong, ayan, ito, ayan, view. Ayan, ito yung pinaka-view na pwede tayo mag-picture. Ayan, kitang-kita, oh, di ba? Ang ganda. Hindi nga lang huminto si Jerry Boy. Ang ganda, enjoy na enjoy talaga yung mga nagmumotor dito. Lakas ng preno. Ang daming abaka yata yan, no? Yan, abaka yan. Yan yung mga ginagawa. Ang dami. Abaka, ginagawang tali yan, guys. Ginagawang panali. Wow. Ganda, oh. O, di ba? Uphill and downhill. Kaya kailangan magaling-galing ka rin dito, guys. Oh. Siyempre, huwag kakalimutan na lagi tayo mag-ingat. At ang tatarik ng paahon, ang tarik din ng pababa.
Oh. Ito, tulad nito, reblocking pa. Di ba? Yung mga reblocking pa. <clears throat> Ganda, oh. Ilang minuto rin ba rito? Baka sa susunod na mga taon, makikita natin itong area na to. May mga, siyempre, tindahan na, gasoline station. Magkakaroon na yan. Oh. Okay, dito na tayo guys sa highway. Sa labas na tayo.